Balitang A to Z goes to Quezon upang makisaya sa pagdiriwang ng Niyogyugan Festival. Sinabay na rin sa pagdiriwang ng one hundred forty-fifth birth anniversary ng ama ng wikang pambansa, ang dating Pangulong si Manuel Luis Quezon. Arat na at alamin yan sa Balitang A to Z ni Lane Garcia.
Quezon, tara na!
Magagarbong mga float, nagagandahang binibini at konsorte, plus makukulay na street dancer. Ilan lang yan sa mga ibinida ng lalawigan ng Quezon sa katatapos lang na Niyogyugan Festival na ginanap sa Lucena City.
Makalipas ang tatlong taong pandemya, heto't muling nagbalik sigla ang pagdiriwang sa taunang Niyogyugan Festival dito sa probinsya ng Quezon. Hindi lamang upang ipakilala ang iba't ibang produktong lokal, kundi kilalanin ang naturang lalawigan bilang top coconut producer ng bansa.
Ayon kay Provincial Governor Helen Tan, since twenty twelve pa nang simulan ang selebrasyon na ito. Layunin ng festival na mabigyang prioridad ang kagalingan at kasipagan ng ating mga coconut farmers bilang bida ng selebrasyon. Maliban riyan ay hangad din ng Quezonians na paigtingin ang turismo dahil sa dami ng pasyalan at ang ganda ng mga likas na yaman.
Unique yung aming uh, selebrasyon. At pag nasa Quezon, hindi lang naman ito ang pupuntahan nila. Eh. Uh, napakadaming options and choices na mapupuntahan nearby in Lucena City. We have Tayabas, we have Lucban, we have Sariaya where the beaches ay nandoon din, magaganda. Nandiyan ang Mount Banahaw.
And there's more dahil tampok rin ang iba't ibang produkto mula sa apat na pung bayan sa naturang probinsya na maaaring mabili sa mga agritourism booths at tulong na rin sa mga may maliliit na negosyo.
Meron din kaming mga B C O. Mula naman ito sa mga farmers organization ng San Antonio Pala, assisted ng Office of the Provincial Agriculturist. At ito ay anim na entrepreneur. Maliban sa virgin coconut oil, mayroon din kaming buko vinegar.
Pinagmamalaki po namin ang aming mga produkto. Eh, meron po kami mga kape, ah, coffee beans, ground coffee. Meron din po kami mga salabat. Ah, may, meron pong iba't ibang variety and turmeric meron din po kami.
Ang aming pong mga product, magsimula po tayo sa ating handicrafts. Ito po ay nanggagaling lang po sa tabing dagat at aming pinupulot at ginagawa pong mga pang-decorate.
Ah, napakaganda po ng aming pinagmamalaki na fresh honey, wild. Talaga pong pinupuwag pa sa mga bundok.
Nag-iipon po kami niyan kapag ganitong may festival lang.
Sinabay rin sa pagdiriwang ng Niyogyugan Festival twenty twenty-three ang ika one hundred forty-fifth anniversary ng kaarawan ng ama ng wikang pambansa at dating Pangulo na si Manuel Luis Quezon na malaki ang naging bahagi sa makasaysayang tradisyon at kultura ng mga Quezon. Inaasahan naman ni Governor Tan na mas tatangkilikin pa ng mga karatig lugar ang masayang selebrasyon ng Niyogyugan upang mas lalong makilala ang probinsya ng Quezon.
Sa Quezon, tara na!
Para sa Balitang A to Z, Lane Garcia.
Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A to Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa dating senador ng Pilipinas at asawa ni dating Pangulong Corazon Cory Aquino na si Benigno Ninoy Aquino Junior Ayon kay Ninoy, ang isang minuto ng kabayanihan ay mas mabuti pa kumpara sa dekada-dekada ng walang saysay na buhay.